Minsan sa isang buwan, natatabunan ng buwan ang araw para sa paghahasik ng lagim. Para sa isang batang bulag, kaya ba niyang harapin ang panganib ng aswang ng tubig, aswang ng apoy, aswang ng lupa, at aswang ng hangin?
Minumura niya ang ano, si Mark Reyes. Si Mark Reyes, umalis na sa Twitter.
Ay, hindi, na-hack yung Twitter niya. Hindi pa siya
Galit na galit si
Aso ni San Roque. Ating kilalanin ang batang babae na magpapatotoo sa propesiyang tatapos sa buhay ng mga aswang, Mona Louise Rey bilang Fatima. Ang aso ni San Roque na gagabay sa ating bidang babae, si Anghel. Kasama ang mga taong nagmamalasakit kay Fatima, Nova Villa bilang Ofelia, Ben Medina bilang Mother Ben, tjtrinidad bilang Mateo, ljreyes bilang Lourdes,
Papasok na si Eddie, pero hindi na yung
Buboy Garovillo bilang Noah,
Natatakot ako parang si TJ yung pulis sa dalawa.
Richasuncion bilang Bernice.
Kala ko
Ang mga pinuno ng kadiliman na magpapahirap at pipigil sa ating bida, pinangungunahan ni Gardoversoza bilang Kanlaon,
Mga diwani ng
Paolocontis bilang Sento,
Sabi ni Suzette sa Facebook,
Angelikadelacruz bilang Bulan,
Seryoso kayo.
Taray. Cosplay.
Sabagay, kilala ko isa sa mga rider.
Gwenzamora bilang Anaira.
Love me. Kasi hindi yan ang kwento namin. Ganda ng kwento namin.
And now, we would like to invite everyone to view the audio-visual presentation of Aso ni San Roque.
Ang porta nasa bahay niya. Walang pinapalabas.
Panginoon naming Diyos, na sinabi mo ang aming mga kaluluwa, ang iyong mga
Si San Roque, ang patron ng mga aso at ang mga taong nagmamahal sa kanila.
alang-alang kay Jesu Cristo.
Ngayong Setyembre, upang protektahan ang sangkatauhan, ipadadala ni San Roque ang kanyang pinakapinagkakatiwalaang kaibigan, ang kanyang aso.
At aking ipadadala ang aking pinagkakatiwalaang kaibigan para maging tagapagbantay ng batang ito.
Inihahandog ng GMA ang isang primetime drama maghahatid ng aral at inspirasyong humarap sa mga hamon ng buhay. Ang kwento ng isang batang sa kabila ng kapansanan ay nakahanap ng pag-asa kasama ang isang tapat na kaibigan. Aso ni San Roque. Pinangungunahan ang pinakamatagumpay na child star ngayon, monalouiserey bilang Fatima. Bunga ng pagmamahalan ng isang mortal at isang lahing manananggal. Kapalaran ni Fatima ang baguhin ang mundo ng mga aswang at ng mga tao. Sa pamamagitan ng kanyang likas na kabaitan at sa tulong ng asong si Anghel, babaguhin ni Fatima ang mga buhay ng mga taong kanyang makakasalamuha.
Gusto ko makasama ang nanay ko at Tatay Ren. Ayoko po magpapatay. Ayoko po.
Featuring princessthedog bilang Anghel. Ang aso sa estatwa ni San Roque na mula sa pagiging bato ay mabubuhay at tutulong sa misyon ng batang si Fatima. Magkakaugnay ang mga tauhang iikot sa buhay ni Fatima, maging sa mundong ito at sa mundo ng mga halimaw, sa mundo ng mga tao. ljreyes bilang Lourdes, nagmula sa lahi ng mga manananggal, iibig sa isang mortal at magluluwal sa batang si Fatima.
Anak, naririnig mo ba ang boses ko? Ako ang inay mo.
tjtrinidad bilang Mateo, ang mabuting pulis na malapit ang puso sa mga bata. Iibig siya kay Lourdes.
Handa ako sa kahit anong laban, Colonel. Kahit pa sa isang demonyo.
Novavilla bilang Ofelia, ang maarugang tiyahin ni Mateo. Penmedina bilang Mother Pen, ang matandang baklang kukupkup kay Fatima.
Ano yung hawak mo? Baby, pagkaganda-ganda, tingnan mo, oh, tangos ang ilong, parang ilong mo general.
Buboy Garovillo bilang Noah, ang dating pastor na nasiraan ng ulo dahil sa trahedyang sinapit ng kanyang pamilya. Richasuncion bilang Bernice, ang ambisyosang TV reporter na kasintahan ni Mateo.
Ang importante ngayon ay ngayon. Yung kailangan ko lang to eh.
Kung may mga nagmamahal kay Fatima, mayroon din mga kampo ng kadiliman na nais wakasan ang kanyang buhay. Ito ang mundo ng mga aswang. Gardoversoza bilang Kanlaon, ang manananggal na pinuno ng mga aswang ng hangin, minsang umibig at nabigo sa kalahing si Lourdes. Paolocontis bilang Sento, ang tikbalang na pinuno ng mga aswang ng lupa, nambibiktima ng mga manlalakbay, kadalasan mga babae na naliligaw sa kakahuyan. Angelikadelacruz bilang Bulan, ang mangkukulam na pinuno ng mga aswang ng apoy, utak ng sindikato ng mga ulubi kung saan mapapadpad si Fatima. Gwenzamora bilang Anay, ang sirenang reyna ng mga aswang ng tubig. Ginagamit niya ang kanyang magandang mukha para akitin ang mga mabibiktimang mangingisda. Mula sa orihinal na kwento ni June Rodolfo Lana, sa punong panulat ni Denoy Navarro Punio, at sa direksyon ni Don Michael Perez. Sa ikapitong taon mula kapanganakan ni Fatima, lalo pang iigting ang paghahanap ng mga aswang sa batang magpapatotoo ng propesiya. Maipagpapatuloy kaya niya ang misyong muling magbigay ng pag-asa sa sangkatauhan. Nagmula sa dugo ng aswang at laman ng tao, ngunit binuo ng pag-ibig.
Sa pagpapalaganap ng kabutihan sa mundo, kasama natin ang tagapagbantay na ipinadala ng langit.
Aso ni San Roque. Simula September 10, sa nag-iisang binabantayan sa primetime, GMA Telebabad.
And now may we call in our director, Don Michael Perez, to give a short message.
Sa kanya.
Magandang gabi po. Welcome sa aming show na Aso ni San Roque. Muli po namin binabalik ang genre kung saan nakilala ang GMA, ang drama fantasy. At asahan po ninyo na kami lahat ay nagtulong-tulong, nagpool ng resources mula sa napakagandang concept ni Jun Lana, sa creative team ni Denoy Navarro Puño at ni Dode Cruz at ni Sir Jake Tordesillas. At sa production team ni Miss Helen Sese at saka ni Miss Winnie Reyes. We've spent so many sleepless nights working on this project, and I hope that you like what we prepared. My experience working on Bantatay and other shows involving animals and kids has prepared me for a show like this. And I just want to say that this is nothing like I've ever done before. So I hope you like what we've done. Thank you.
Maraming salamat, Direk, at maraming salamat sa ating mga entertainment press na sinamahan kami sa gabi ito. Don't miss the much-awaited premiere of Aso ni San Roque, replacing Makapiling Kang Muli, beginning September 10 on GMA.